O for safety, sa mga katulad ko po na gumagamit ng ganitong klaseng kapote, itong poncho, ay mag-iingat din po kayo dahil baka po matulad tayo dito.
Ako, umipit. Kuya ka lang, te?
Disgrasya po, buti na lamang at ganoon lang din po nangyari at hindi na po masyado nasaktan si ate. At salamat lang din po sa nag-video at nag-upload dahil po dyan is naalarmo po kami na hindi po pala basta-basta yung paggamit ng mga ganitong klaseng kapote, itong poncho. Dahil nga po sa ganyang pangyari, ayan, kitang-kita naman po natin na umipit po itong kapote na poncho sa kadena at sprocket ng motor. Ayan, sa bandang huli po yan. Kung makita nyo, hinuhugot pa po ng rider yung kapote dito. Ayan o. Sa totoo lang, ang safe po talagang gamitin yung ganitong klaseng kapote na poncho sa pagmotor dahil hindi lang po yung posible siyang kainin ng ating kadena at sprocket, kundi pwede rin po siyang sumabit sa ibang motorista. Ayan o. Kaso lang po talaga is ang sarap niya pong gamitin dahil napakadali niya lang pong isuot. At yung isa ko pa palang kagustuhan dito is kahit na po gaano kalaki yung backpack ko <laughs> ay kasyang-kasya. Hindi po tulad ng two-piece, ayan o. Once na malaki po yung bag nyo, ay talaga namang hindi po siya kakasya. At one piece lang mo po is makocover na po lahat ng inyong katawan mula ulo hanggang paa. Di po ba mga pare ko? Kaya hindi rin po talaga natin maiwasan na gumamit ng mga kapoteng tulad nito na poncho. So bilang talaga hindi maiwasan yung paggamit ng poncho, eh mag-iingat na lang po tayo at mag-adjust na lang po tayo sa mga bagay na pwede po nating ikadisgrasya nito. So unang-una po dyan, pag kayo po ay dekade ng motor, ayan tulad po nito sa atin, I do recommend po na i-full chain cover nyo po na tulad po nito. So hindi po pwede yung half chain cover lamang, kundi full chain na para sigurado pong hindi po siya makakain ng kadena. Tara, tingnan po natin kung kakainin po itong ating kapote na poncho nitong panghuling gulong kung meron po tayong full chain cover. Sa gawin muna po natin is papadilaan muna po natin. Tingnan natin kung kakainin po siya. Yan, padilaan natin. Ayan o. Ayan. So, sa ilalim. Ayan natin. Padilaan natin sa ilalim. O, sa ibabaw. Ayan. Ayaw mga pare ko. So, next natin gawin ay ipasok po naman po natin siya dito ng rekta. Ayan o. Ayan o. O, ayan o.
Yun. Oh. Kainin mo, bebe. Ayan. So, oh. Ayan. Baba natin. Pasukan natin. Ayan, oh. So, ganyan lang mga pare ko ang mangyayari sa kanya. At kakayod lang po siya sa ating gulong. Pero hindi po siya kakainin ng kadena dahil meron po tayong full chain cover. At hindi po dumadampi itong ating kapote sa kadena at sprocket po natin. Ayan, oh. Pero oras po na tinanggal ko po natin itong ating full chain cover ay one hundred percent <laughs> kakainin po itong ating kapote ng ating kadena. Pero hindi ko na po yung gagawin dahil nanghihinayang po ko sa ating kapote dahil one hundred percent po ganun po ang mangyayari. So easy easy lang oh, pare ko. Oh, walang kaipit ipit. Kaya for safety, sa mga gumagamit po ng ponchong kapote dyan, ay lagyan nyo po ng full chain cover itong inyong kadena. Hindi po po pwede yung half chain lang, kundi full chain. So ayan mga pare ko, hanggang dito lang po yung ating video at hopefully po nakatulong po ako for safety. Ay maraming maraming salamat po sa panonood. Paalam sa inyo mga pare ko. Paalam.